Ayun po si Daddy, oh. Kargado. Ang daming dala.
Yan. Hello po, magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? At ngayong umaga ay tayo po mag uh, lalagay po ng pataba. Kaya na po umaga, umaga po tayo, nakapaghakot na po tayo doon ng dalawang biyahe. Ay ngayon, ay tayo po ay pupunta na uli, gawa na nakapaghatid na po tayo sa mga bata. Ang kasama natin si Mami May, ang camera woman natin.
Hello po.
At tayo po may dalang mirindahan po, May. Ano ka?
Nilag, panlaga pong saging.
Yan po, yan.
Are.
Yan po.
May tubig na.
Tapos ito po ay yung pataba natin. Galing po ito sa D A. Salamat po sa D A. Ito sana po ay sa, para sa mais ay ating susubukan po.
Mais.
Ilalagay natin sa plat. At ito naman po ay kahit po saang pananim ay pwede itong pat organic po. Tapos ito po ay yung mga balat ng itlog.
Na pinag, ano ko po sa cake, inipon ko.
Oo, ito po. Kaya sama na po natin sa plat.
Hmm.
Tara po. Ang ganda po natin panahon ngayon.
Ma, kahit po siya ay mainit, mahangin.
Oo. Yan na, pa isa.
Kaya po, hindi siya nakakapagod.
Yung pala sitaw natin dito ano.
Ay, magbabalag pala tayo.
Balaga na pala may.
Oo. Ang haba na ng amlay.
Dirty pati yan.
Ay, hindi, gagabutan ko ang puno.
Oo. Oh, mura oh.
Kinaandaga.
Yan. Dito na po tayo. Ara po yung pataba natin. Nunakot kanina, tapos meron pa dito. Ara po ano, yung pataba na dumi po ng baboy. Matagal na po itong stock yan. Pasintabi po sa nakain. Tapos ara po oh. Ito yung organic po ito ay dalawang sako yung ating nakuha. Pakita mo may. Ito po oh.
Binasa ko kanina.
Oh, anong
Pwedeng isama sa land preparation.
ay, pwede po pala ito oh. Ari po mga FarmVin oh, kung kayo pamilya sa ganun organic po yan oh.
Ah, oo.
Yan.
Sa isang ektarya daw ay three hundred kilos.
Kilos. Ay, kakunti naman ito ah.
Mm.
Baka ito may one fourth ano. Ari po yan oh, Parker Minim. Cake. Aba, ang cake.
Cake pala yan.
Ay, masarap pala eri.
Tikman mo.
Certified organic yan oh. Ari po.
Ay, tikman mo, cake pala.
<laughs> May cake ay. <laughs> Ari po yung kanyang pagkaano oh, pinong-pino yan oh.
Oh, wala man daw yan toxic. <laughs> Tikman mo.
Yan po, no toxic, no ano yan.
<chuckles>
Yan, yan po. Oh. Ba't ganito ito?
Ano?
Ay, matamis po. Yan ang ibang
Baka ano ng tubo.
organic. Para baka nga.
Oo. Sa pinaggilingan ng tubo.
Hmm, mat manamis-namis eh.
Mm.
Yan.
Oh, bahala na kung sino naggawa niyan.
Mamaya. Oo.
Basta magaling.
Oo. Ari po yun oh.
Ayos na yan.
Yan oh. Meron pa po sa atin sa bahay.
Tuyo naman.
Ito po ito ilalagay din. Yan. Yan.
Hmm.
Ganito po. Yan po sampol pala ang at tayo hindi pa ready.
Akin to.
Akin to bang? Ay, yun ang pala tayo.
<laughs> Ayaw ko.
Ano bang gusto mo?
Ito.
<laughs>
<laughs>
Ay, kahit alin.
Iyo nga yun. <laughs>
<laughs> Kahit alin lang eh.
Bahala ka.
Tara, ito po ay parte pa rin po ng ating paghahanda din eh, sa ating taniman po ng sili.
Hmm.
Ay, ito, ito po, tuloy pa rin po tayo din eh. Ngayon, ay magdudurog po muna tayo.
Dudurugin ng kauntian po.
Kauntian po, tapos
Saka po namin lalagyan ng pataba at pasisingawin po ng kaunti.
pataba po. Oo, i-spray pa natin ito mamaya pong hapon.
Hmm.
Nung para sa ano naman po, sa sa mga ano yun, ha?
Yan, sa amag. Sa amag.
Pang-amag po, oo. Yung pong bigay ni Utol Anthony. Yan, salamat kay Utol po. Yung liquid po.
Kukuha ka pa pala ng pampaltak, ano.
Ng ano.
Pantusok na kahoy.
Hindi, kahit ito na lang ito. Mga lupa din. Tabi.
Maganda yung banat.
Ha?
Baba natin.
Ah.
Dito lang naman, oh.
Sa tabi lang.
Oh, tapos tatakloban na lang natin ng lupa ang tabi.
Mm-hmm.
Maikli naman eh. Madali lang mga kumuha ng pampaltak, ah. Yung may sanga, ano.
Yun.
Hmm.
Para mabuhay po ang ano. Ano maganda, pala o patik?
Ah, ako'y tutulong din.
Ha? Yari na po mga kaparmin ito. Ating lalagyan lang po mamaya ng pataba. Nadurog na po natin. Dito po tayo sa dulo. Sa gitna na po pala tayo. Yan. Para po yung dati na ano, plat po ay aking pinapatik po ulit. Gawa ng tumigas. Ayan po si mami nagdudurog sa kabila. Me. Yan. Ah, ganda naman. Buyaso naman po. Oh. Nung nadaanan ng patik. Hmm. Yan. Ang gandang patik naman. Buyaso-buyaso naman ay. Oh. Malalim ang ugat nito. Me.
Hmm.
Pagkatapos ko yan, oh, magaling na ako mag-split. Buka kang buka ka na ayo.
Back na naman ang short.
Baka sure.
May maglaga na. Ako na.
Ano?
Pagkatapos po na rin, maglalaga po tayo ng ano, saging. May dala po tayo. Excuse. Nilaga naman.
Nakakaumay na yung lagi ng Nakakaumay na yung lagi ng binili.
Ha? May iba-iba man po. Andun pa po si Mami. Tayo po yung magpaparikit muna din eh. Tayo po yung maglalaga ng saging po. Ari po, oh, merindahan natin. Naalala nyo po yung ating hinapay na saging po doon, nasa ba? Ari po yun. Ay hinog na po. Ating ilalaga po din eh. Libreng merienda po natin na rin. Yan po. Oh. Pag po ari lumingas ay nako. Yan ang bilis po ng apoy na rin. Bao. Tapos may mga ano po dito, yung kahoy-kahoy po. Yan, ari po, uyo. Magaling na panggatong din po. Ay, may ano po, lingas ng ilalim. Yan, ang hangin po din eh. Oh. Ay, kung may uhay po ang palay, naku, sayang po. Ari po, ang daming kahoy din eh. Oh, panggatong po natin. Yan oh. At yung ating tungko po nasa kabilang ilog po, doon sa may kubo natin ay hindi na po natin nakuha. Yan po, gumawa lang tayo ng paraan po. Oh. Kapag po walang tungko, gano'n po ang inyong gawin. Oh. Yan. Hanap po kayo ng straw, tapos kahoy, sanga, ilalim yun. Tatalian po natin. Yun po. Oh. Malinis na. Talalaan po yung ating tapat. Yan oh. Yan. Ay, mataas. Hindi maluluto. Yan.
Kukuha po tayo ng ano, dahon ng saging, wala pong takip. Nakalimutan natin. Eh. Ayan po yung ating ano, nilaga. Nakakulo na po. Ayan. Maya maya po, luto na ito. Tayo tuloy pa rin po ang patik doon habang nagluluto po. Kakalahati na po itong ano, itong patiki na dati po. Ito. Oh. Yan. Ito na lang po. Yari na po ito. Napatik na po natin. Ano may? Ayos. Ano? Ngalay na. Pahipahinga may. Dito po tayo naman sa ano, isang plat na rin. Ari po. Papalakihin po natin ng kaunti ari. Luto na po. Hahanguin na po natin at gutom na. Yan. Ang ating saging po.
Nakulo pa.
Ayos na ito. Dito para ma-sterilize ang ating ano, lupa.
Lupa, binandian.
Kumulo eh, wala ang bakterya na yan. Ari po mga kaparmbin, oh. Yan. Dito na po tayo sa ano, dahon.
Init pa mo.
Ah, dami na po. Ah, pare ko busog po kahit di na magtanghalian. Oh, yan. Meron na po.
Lapang na. Ay,
Hmm?
wow.
Yan po, oh. Meron na mga kaparmbin, oh. Yan po mga kaparmbin, oh, yan, oh. Ah, kalimatyo. Hindi.
Hindi, ayos lang.
Ay, aray ko, masakit. Mainit nga.
Maigi rin.
Galing apoy po. Hmm.
Kabkab agad.
Ay, ayaw, hindi kaya. Kapalamig muna. Hmm. Aray po, meron na mga kaparmbin, oh.
Nagpapalamig muna po.
Ba't ang ganda nun nakuha mo?
May ano, anong kalimat yung nga oh.
Yan daw ay ano.
Oh, yan may oh.
Yan daw ay yung pagka inabot ng hangin.
Yung puso ano.
Hmm.
Aray ko.
Nagpupuso, tapos hinangin. Ay nga, ito ba nun ay yung bagyuhan-bagyuhan nagpupuso.
Yan. Pagkain probinsya po. Yung mga nakaka-relate po din eh oh.
Ah, ako yun na.
Are. Kahit po araw-araw are.
Nagamit ng kutsara at talaga namang ay oh, nagkukuko.
Bakit?
Kaya ako may pang <laughs> may kutsilyo pa.
Ah. Para ka nasa restaurant ano.
<laughs> Abay, ari bagay.
Yan po oh.
Padala ni Tita Mercy.
Yan, are po, meron na po mga kaparmbin oh.
Ay po. Pag, pag man pala malambot ay ano, ayos lang yung may galis. Ari ito hindi nakakahawa ang galis eh.
Hindi. Ah, binakan mo ba ito?
Oo.
Bakit?
Ang yung ganito.
Ah, sarap po oh. Nung isang araw po binangid, di yan. Nandiyan po pala yung ating kasamahang iba. Sako mo. Dapat pala yung nilaga, ano? Pero galing hindi niyo.
Dapat yung ginagawa ko.
Hmm.
Aba, akin lang gagay ang may asin.
Pinakro.
Hmm.
Sa robot.
Ewan, basta. Ang hinog na may galis sa ginagawa namin. Sarap.
Ha, tayo po wala pong vlog po kahapon mga kaparmbin. Gawa ng kahapon po ay tayo pumunta ng bayan at pesta po. Tayo po ay sumimba ng umaga. Tapos po ay kumain po kay Kakang Kari. Alam niyo po ba ang Kakang Kari? <laughs>
Ito, turo ko yun sa'yo ha.
Kakang Karinderya po. <laughs>
Kaya po nung maliliit pa kami.
Gawa ng ano ho?
Sabi ni tatay, tayo mamimista sa bayan. Ay, saan po kami, saan tayo kakain doon? Wala man tayong kamag-anak doon.
Oo.
Sabi, ay di doon kay Kakang Kari. Ay, may kamag-anak pala tayo, si Kakang Kari.
Mm-mm.
Sabi namin. Sabi ni tatay, ay di kay Kakang Karinderya. <laughs> Ay, yung pala'y kakain sa karinderya at magbabayad.
Oo. Hmm.
<laughs>
Eh sana po ay ano? Sana po sa Jollibee. Ay kahapon po ay punuan.
Jollibee, McDo.
Ah, sana po sa McDo ay punuan po. Wala dong ano po.
Hindi makaparking.
Oo, punuan. Tapos ay di kami pumunta po kay Kakang Kari. Ang kaka, dito ay kaka ay tiyuhin ano?
Mm.
Bakit tiyo? Sa Batang Batangas ba yun?
Ewan ko.
Dito po yung naabutan ko ay ano eh.
Hindi, Luciana.
Ang kaka po ay tiyo po sa amin sa Tayabas.
Sa Luciana, Kaka.
Hmm, Batangas.
Mm. Kaka, Luciana.
Halos yan. Tag shout out po sa mga taga Luciana po, yung mga kamag-anakan namin dyan.
Wala sila, Lola Pilang ay galing Luciana eh.
Oo.
Mga wakanya.
Mm.
Tapos, pagkakain po, naglaro po yung mga bata sa ano doon, sa playground po nung ano, katapat po nung katabi po ng Jollibee, ano, McDo.
Makdo.
Tapos,
Dahon na.
nag-ahon po ako, kami, hanggang kay Lainay po yung mga bata, pati si Mami. At nung mga alas dos, alauna po ay dumiretso po ako dito sa amin.
Bahog ng baboy.
Nagbahog po tayo ng mga inahin, ng mga alaga natin. Tapos po ay lumusong uli ako ng alas dos.
At nagbalik ulit.
Tapos ay nag, ano po kami, nag prosesyon po, yun po ay taon-taon po nating ano, ginagawa po yun dito kapag ka pesta ng bayan po ng Tagkawayan.
Sa amin sa posisyon.
Pagkatapos po natin magmerienda, tayo isabak na uli din eh. Tayo po ay maglalagay ng pataba na po ngayon, yan oh. Pampakondisyon po. Yan. Para tumaba po ang ating halaman. Ito naman po natin didiligin pa pag ano, bago taniman.
Bago balutin.
Bago balutan po ng mulching.
Babasain po namin.
Mm, para yung ano, taba, tumusto pa ba? Natapos na yan. Yan.
Bango ano?
Tamis bang ano?
Soil conditioner daw yun.
Ayun.
Hmm.
Wala po tayo mga chicken manure ay dito muna. Ano naman po yung partner name, cake po. <laughs> Lagi naalala pag cake eh.
Mamaya, pagkagawa kita cake.
Ano gagamitin?
Hmm.
Ah, organic. Dito tayo.
Gagawin ko harina.
Yan.
Hmm. Baka lalaki-laki ka pa.
Yan. Sa kabila laang po pala. Pang-kondisyon po ito. Kumbaga po ay kung sa shampoo conditioner ito. Yan. Asukal na pula pala ito, me. Baka pinag-ano ng tubo ito. Ano?
Gilingan.
Pinag-ano ng tubo.
Pinaggilingan.
Oo.
Subukan po natin ari. Nakaka-addict po ang ano ay.
Ang bango no.
Ang bango ay. Oh. Diba?
Amoy ano, yung bang ano ng bubuyog.
Yung
Yung nasa kahoy na matigas na pag nangangahoy nun si tatay ay pag mayroon nun binaak ay binibigay sa amin.
hmm.
Kinakain namin, ang sarap. Ano bang tawag dun?
Ano yun?
Basta yung ano ng bubuyog, yung parang pinakampulot ba?
Ay lulumbo.
Hindi, bubuyog nga.
Ah.
Yun ay di ba't nasuot sa kahoy?
Oo.
Nabutas. Meron dong nabubuong ganiring kalaki na pag tinikman mo ay maasim-asim na matamis-tamis.
Yun ang amoy. Oo, eh, baka ano yun yung
Yung parang natuyong pulot.
oo, ang tawag dun yung stingless bee.
Oo, parang ganun ang lasa. Yung tuyo yung nag, ano na, nagtuyo-tuyo na.
Oo.
Ganun.
Hindi maipaliwanag po bang amoy? Ang sarap ang tikman.
Tikmi.
Ah,
Nam, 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 nam. <laughs>
ay may kick ay. Ito daw ay ginuguyam eh.
Ginuguyan?
No, matamis to eh.
Iyan.
Manipis lang siguro ano.
Hmm. Ayos na yung ganun.
Pa, para malahatan natin.
Mm. Bango na. Parang honeybee pollen.
Hmm. Dalawahan din po ang ating ano eh. Tanim. Kabila. Yan. Mamaya na uli po yung ano. Yung iba. Gawa ng tanghali na naman po. Ay at susunduin pa yung mga bata. Mamaya hapon. Maglalagay pa rin po tayo. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po at suporta sa aming mga videos po sa buong pamilya. Ingat lagi, ingat bless po sa atin lahat. Bye bye po. Yan. At uwi naman po. Ano yun, may?
<laughs> Guyam.
Ginuguyam nga.
Hmm. Eh, hindi naman na yan.
Ay matam... Ha?
Hindi naman na anuhin niya ng ano, but, sibol na.
Ay matamis nga ano.
Sibol na baga. Hindi naman na buto.
Sabagay.
Eh, tsaka pag yan ay nabasa natin, wala na yan. Hindi na yan pupuntahan.
Ay mamaya po pala mag-spray po tayo ng sa itong sa amag po.
Hmm.
Yun po ating gagawin mamaya. Tara may. Salamat po.